Maayong buntag guys, good morning. Welcome back sa atong YouTube channel. Wow, ngayon guys, magpapandaw tayo ng fish trap kasama si Asa yun. Kami lang dalawa guys. Medyo makulimlim yung panahon ngayon, medyo masama. Sana hindi malaki yung alon. Marami tayong huli guys. Tabayan nyo kami guys, papunta na kami sa spot. Naligo eh guys. Maraming naliligo ngayon guys oh. Dire yung bangka, ragana iba. Ay, nabira ng isa. Ah, pito gyapon. Dagan-dagan pa gyapon ng bangka. Ano? Sulod. Apa yun to? Wapay gamay. Paksiw. Di ay. Kanawayon nga pugot sugbahonon na timbungan ka uban oh. Timbungan.
Pugot.
Lami nga sugbahon na. Pakul. Alay itong pakul. Pugot lang ni. Kanawayon. Pugot. Ay, nari ka uban mga timbungan. Kigyapon. Bar gyapon. Mga aknaw. Biron. Ha? Aman. Ay, bagal no ko so. Lat kaon na siguro nila. Bunga na sa dong pakul dako. Siya gyapon. Ay, suno na gid. Nakatilaw na mig suno guys. Good size. Ay, ay gid siya. Good. Uy, saan ang isa? Jijing. Jijing ang suno. Nag-uban ang duha. Kay magpakasal siguro sila. Ay, katilaw ra suno. Eh, oh, pre. Sa dire pre. Muambak ni pre. Pre. Na. Ay, si Jijing kauban. Ay, ato sa to i-prepare. Ba. Ba gadi ay. May guba. Sus, matyo na ng pugapo ni apa oh. Gi.
Ano ni guba? Guba. Paluyo. Bilasin. Bilasin lagi. Daghan ni ba? Gani lagi. Thank you, Lord. Ni nga bilasin. Bilasin. Magkano lahat sila? Ah, dami, guys. Oh, ay. Arang arang. Ay. Bilason, guba gid dito yun to. Abot. Kutkot ba na yun? Yan ano, ang bilason. Sa luyo. Kutkot sa na yun, no? Ito. Pikas. Ha? Always na lang. Sira ka na may kuha, daghan. Abot. Galing fish trap na to, guys. Ay, maya maya. Pugot. Patay ito, baka buok. Bukog na. Pugot ug maya maya. Ay, lay, wala masyadong laman, guys. Uwi na tayo nito, guys, pagkatapos na. Hello guys, mga kaasay. So, pauwi na tayo ngayon. Medyo anong oras na ngayon? Hapon na yata. Tagal kasi tayo ano, nagpalaot kanina. Ito yung huli natin lahat, guys. Sa klaseng isda, guys. Medyo marami-rami ron ngayon, no. Mga dalagang bukid, may pakol, kimbungan. Tawag dito sa inyo. Ay, ano tayo, lap, mulmul, mga wapay. O, kining tawag diri sa amin, indangan. Mungit. So guys, yung huli natin lahat, oh, medyo marami-marami. Tapos may buhay tayo, guys, isang piraso lang. Okay, guys. Ito. Ito guys, isang piraso. Yung mga maliliit, ilagay natin, inilagay lang, guys. Oh, okay rin, kahit paano. Hindi natin kalimutan magpasalamat sa Panginoon. Thank you, Lord, sa blessing at sa biyaya mo sa araw-araw. Mga kaasay, oh. Oh, thank you sa mga bago nating viewers, subscriber at followers. Sa hindi pa nag-follow, subscribe, paki-follow, subscribe para updated kayo sa mga video namin. O bago pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-follow at subscribe para sunod updated kayo sa mga video. Hanggang dito lang tayo, mga kaasay. Ingat kayo lagi and God bless.